Hello po guys, papakita ko yung ano video. Yung ano dito. Yung ano, oh. Igagawa natin po yung bahay, oh.
Dali na.
Ililinis po namin po iyan. Mamiyang, hindi ko man abot.
Ah, ah.
Mamiyang, pwede ko po kayo tulungan?
Oo.
Day.
Teka. Teka.
Mamiyang, pakiabot. <laughs> Kay mama yan. Yeah. Mamiyang, pwede niyo po ito pa ialis? Sira umupo dito.
Tiya, sisibot akong. O, teka nga muna. Huwag ka nga muna makialam dyan at hindi pa natin maayos.
Oh, mag mag-hi mag-hi guys ka na dyan. Oh.
O, teka.
Hyacinth. Hi na, hi guys.
Hi po guys, papakita ko po yung bahay, oh.
Hmm.
Hmm?
Kwarto.
Kwarto. At ito po, malinis na kwarto. Ito, ito po malilinis yung bahay.
Teka nga muna. Doon.
Ang ganda.
Hmm, ano pa?
Ay, may bago ako ditong kwarto.
Dali, tumulong ka, tulungan mo si mamayang mo.
May bago akong kwarto. Kaya saan kaya si Ayasin matutulog?
Hindi man ako dito. Doon kami, doon na mamaya. Mami.
<laughs>
Hindi, dito si Mami at Mama. Kalimutan nyo.
Sino?
Mami at Mama, kalimutan nyo.
Magum... Maano man sila dito?
Wag, hindi ko na kay Papa pasukin dito.
Bakit?
Kasi sa inyo to, si Mami dito.
Hmm, doon sila sa tindahan.
Hindi. Ako ko na ini, sige.
Sige. Pag nainis man ako, ano?
Hindi man to perfect.
Hmm. Hmm. Kunin mo na yung kutson.
Oh? Ha? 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 Ah. Ah.
Teka nga. Teka.
Kaya yan. Dito sila matutulog.
Teka. Ako nga.
Hello! Are you here? <laughs> Hello!
<laughs>
Papakita ko po yung ito sa bahay niyo video pagtapos na kami.
Binili ni Mami. Ha?
Bibili po namin po dito. Dito sila matutulog, oh. Ah, sarap, sarap matulog, oh.
Higa na. Dito, ito pala, nitatali dito.
Tapos guys, meron po kami ano, dito, ang ganda po, nice.
Mm.
Kasi magpipray si Mami at Mama. Doon kami ni Ate Faith matutulog. Ito po guys, mas maganda at matilibog.
<laughs> Matibay.
Matibay to na.
Ah. Sige nga.
Na, matib.
Subukan mo una ang higaan.
Matibay to. Yung
Asan yung unan?
kuha ko yung unanan. Unan.
O, tama lang to sa'yo pala.
Hindi man sa akin yan, kay Mami yan.
Hmm.
It's perfect. Okay, almost there. Excuse me.
Ito dapat pa welding.
Excuse me. Excuse me.
Pag paggawa ng hangiran.
Yeah. Mami yan.
Hmm.
Ito na, oh.
Alin?
Mm. Oh.
Wow! Wow, ganda.
Tada! Dito po si Mami at Mama matutulog. Ay, oh, sarap kasi matulog, oh.
Oo. Sarap.
Tapos, pag, kasi gabi na dito kasi, oh. Hapon na kasi. Dito na si Mami matutulog next. Dito si Mama. Dito si Mami. Ayun po guys, nakabit na namin po to. Ayun po guys.
Tapos, dito yung T V.
Manonood sila.
Dito. Oh.
Manonood sila.
Eh, siyempre.
Tapos, tapos, atutugtog.
Siyempre, man. Natural.
At dito yung, ano, kasama.
Oh, maglalagay pa dyan ng ano, kortina.
Tapos, ilalagay natin po dito yung ating kurtina.
Kortina. Kortina. Hmm.
Ngayon po guys, ito po na. Ang ganda ng bahay. Kasi po,
Kwarto, hindi bahay.
malinis. Ang linis, ang linis. Maganda. At matibay. Ang tibay nito. Kasi hindi maan yan. Hello! Woohoo!
Anayin po guys. Nakabit na namin po ito guys. Ngayon po, nandito kami.
Nandito kami sa bagong kwarto.
Ito.
Sa bagong kwarto, sabihin mo.
Mamaya hanapin niyo ko.
Nandiyan ka sa silong, pag nasukdo ka yan.
<laughs>
Natamaan yung ulo mo.
Tada! Tama yun po guys, manonood sila dyan. Tapos, tapos na yung kwarto. Kwarto. Ito po yung next time, yung T V laman. Ito po guys. Kabit na kasi namin eh. Nakabit na. Ito na po guys. Ang ganda po guys. Ito po. Dito po si Mami at Mama matutulog. Kung next time, dito na sila. Kasi gabi na nga eh. At dito, dito na kasi sila matutulog na mamayang papalit na sila.
Opo. Wow, ganda talaga ng kwarto ni Hyacinth.
Siyempre, dito tayo matutulog. Ngayon po guys, hindi po tayo dun mag, mag mahulog tayo.
Ganda talaga.
Ngayon po guys, nakabit na namin po to. Bye guys! Mami! <laughs> Mami! Mami, I something for you. Come on! Show you! Show me! I something for you. A big surprise!
Wow!
Nagawa ko man to sa inyo. Sleep, sleepy, and nood.
Wow! Wow!
Ay guys, nandito yung <laughs> teddy bear mo.
Ay.
<laughs> Tapos, katabi nila.
Grabe, grabe. Oh.
Wow!
Wow.
Tignan ko.
Ata na, suskuy ka.
Naku, huwag ka tatalon-talon dyan ha. Mabubutas yung ano.
Ganda. Ganda, no?
Mm-mm. Huwag kang tatalon sa taas ha. Hindi yan kama na ano.
Dapat pala nga may sapin pa. Di yan basta-basta.
Nasaan yung sapin?
Ay, dapat pala, ano, double deck, pwede.
Nasaan yung sapin?
Hindi na kasya. Doon sila sa loob. Dito kami.
Hmm. <laughs>
Tatlo sila doon.
Sino yung pangatlo?
Kami nga, family.
Si Faith pag dumating, tas yung katabang.
Family kami dito nga.
Ah, sabagay.
Tatlo sila doon.
Mm.
Dito lang kami.
Akala siguro, diyan dapat.
Tapos,